Marami sa atin ang humaharap sa sakit, paghihirap at panganib ng kamatayan. Ngunit, alam mo ba na may inihandang sakramento ang Diyos para sa mga panahong ito? Isang sakramento ng kagalingan, kapayapaan at pag-asa. Ito ang pagpapahid ng langis ng may sakit. Ano ang sakramento ng pagpapahid ng langis? Ang pagpapahid ng langis ng may sakit ay isa sa pitong sakramento ng Simbahang Katolika. Ibinibigay ito sa mga Katolikong may malubhang karamdaman, matatanda o nasa bingit ng kamatayan bilang paghahanda at pagpapalakas sa katawan at kaluluwa. Ang sakramentong ito ay hindi lamang para sa mga mamamatay. Ayon sa turo ng simbahan, ito ay maaari ring ibigay sa mga may malubhang sakit para sila'y lumakas, humupa ang pagdurusa o kung loobin ng Diyos ay gumaling. Saan ito mababasa sa Biblia? Sa sulat ni San Santiago chapter five verse fourteen to fifteen ay mababasa natin. May sakit ba ang sino man sa inyo? Tawagin ninyo ang mga presbiteryo ng simbahan at ipanalangin siya. Pahiran siya ng langis sa ngalan ng Panginoon. At ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon. Dito natin makikita ang malinaw na utos ng Diyos. Ipatawag ang pari, magpahid ng banal na langis at manalangin. Ito ang ugat ng ating paniniwala at pagsasagawa ng sakramentong ito. Paano ba isinasagawa ang sakramento? Isinasagawa ito ng pari gamit ang banal na langis ng may sakit na kinonsecrate ng obispo tuwing Huwebes Santo. Kaya yung langis na yun ay banal. Ang pari ay magdarasal ng mga dasal ng simbahan. Pangalawa, magpapahid ng langis sa noo at kamay na may sakit. Pangatlo, magbibigay ng kapatawaran ng kasalanan kung hindi makapagkumpisal ang may sakit. Ikaapat, at kung maaari, ibibigay ang banal na komunyon bilang viaticum, pagkain sa paglalakbay tungo